Lahat ng mga yan ay unlimited for only one hundred ninety-nine lang. O sa mga taga Parañaque dyan, lalo na sa mga taga Don Galo. Alam nyo ba may bagong bukas na samgyupsalan sa inyo? Nasa halagang one hundred ninety-nine nga lang ay unlimited nyo na makakain lahat ng mga ito. May mga kasama na yung unlimited side dishes katulad ng kimchi, fish cake, pipino, potato marble, and sweet banana. May plain rice and kimchi rice na rin yan and unlimited soup and unlimited drinks. At syempre, para kompleto yung samgyup nyo sa one hundred ninety-nine ay may kasama na yung unlimited pork meat. Just in case na gusto nyo naman ng chicken or beef ay pwede naman kayo mag-upgrade. Set B kung gusto nyo naman ng chicken meat, two hundred forty-nine lang. Set C naman kung gusto nyo tikman yung beef at set D naman kung gusto nyo tikman yung tatlong klase ng meat. Tapos mag-add lang kayo ng fifty pesos para sa kanilang unlimited cheese. Pwede rin kayo mag-take out dito guys, tulad nitong hawak ko na tag eighty-nine pesos lang din. Kaya ano pang hinihintay nyo dyan, tara na dito sa may B T S Korean Barbecue na located naman dito mismo sa may three eight seven Quirino, Barangay Don Galo, Parañaque City. At nagbubukas naman sila simula alas dose sa tanghali hanggang alauna ng madaling araw.
For only one hundred ninety-nine lang ha. Meron na kayong unlimited na mga side dishes. Ayan. Bukod doon, syempre may kasamang karne yan. Itong plain. It's either plain o kaya salt and pepper na beef, ah, pork. Sorry, ayan. Tikman natin yung karne ng baboy nila. Ayan. Ayan. Lagyan natin sa lettuce. Woo. Mm. Siyempre guys, ito oh, nakakatakam yung ano nila oh, karne ng ano, chicken. Best part yung chicken nila, ayan, malalaman talaga. Woo. Mm. Yung kanilang ano, beef, ayan guys. Kung kakain kayo dito guys, ah, uh, try nyo na rin, ano, subukan nyo na rin yung chicken nila, saka yung beef, ayan. Mukhang malalaman talaga eh, ayan oh. Mm. Ang sarap talaga ng cheese. So yun guys, medyo naparami tayo ng kain ng chicken, ayan. Salang pa tayo. Ayan. Habang hinihintay natin yan, tikman muna natin yung kanilang mga side dishes. Oh, ang sarap ng fish cake nila dito. Oh. Mm. Sweet banana. Ang tanggal umay. Wow. Tikman na rin natin yung kanilang mga unlimited chicken dito guys. Tulad na itong soy garlic, tapos meron din, meron din sila ditong sriracha at itong Gangnam. Ayan guys, medyo nabulol ako. Comment nyo na lang kung tama yung pronunciation natin. Oh. Ang lasa. Sarap. Wow. May kulang. Kanin. Hmm?
What? Mga taga Parañaque, Don Galo, o malapit kayo dito guys. Dayo na kayo dito sa may B T S Korean Barbecue. Ah, located sila dito mismo sa may three eighty-seven Quirino Avenue, Barangay Don Galo, Parañaque City. Siyempre guys, masasarap at sobrang dami na itong mga pagkain ko. Gusto na namin enjoyin. Thank you!